Ibang balita, hindi naging hadlang ang layo para maghatid ng tulong ang isang grupo sa Bulacan. Sinuong nila ang dalawang sapa, maihatid lang ang tulong sa mga estudyante. Umaksyon si Rocel Lopez.
Nagsimula ang paglalakad mula sa Ipo Dam, lumusong ng dalawang sapa. Yan ang sinuong ng Paombong Padyakeros para maghatid ng tulong sa Sapa Munti Elementary School sa Norzagaray. Liblib ito dahil sa layo niya sa mismong bayan. Matapos nga 50 minutong lakaran mula doon sa may Ipo Dam at tumawid pa tayo ng dalawang sapang maliit ay nakarating na tayo dito sa Sapang Munti Elementary School dito sa may Sitio Sapang Munti, San Mateo, Norzagaray, Bulacan. Hinatid ng grupo ang mga gamit eskwela at pagkain gaya ng noodles at bigas sa mga estudyante. Nagbigay din sila ng bisikleta para magsilbing libangan ng mga bata matapos pumasok sa eskwela. Hindi naman naitago ng mga bata at magulang ang saya nang makatanggap sila ng tulong.
Magpapasalamat po kami ng marami dahil po hindi po nila nalilimutan kami mga taga rito. At talaga pong mahirap, kung di po kami magpakahirap sa pag-i-stick po at sa pag-ano ng mga luwas, wala po kami pagkain dito.
Eh, nagpapasalamat po kami ng marami dahil minsan po talaga pong hindi kami nakakabili ng gamit dahil wala nga po kaming trabaho, nag-i-stick lang din po kami.
Malaking tulong daw ito sa mga mag-aaral dahil karamihan sa kanila ay hirap sa pamumuhay.
Malaking tulong po sa mga batang mag-aaral sa Sapang Munti ang pagbibigay po ng mga school supplies at mga tsinelas sa mga mag-aaral po dito.
Ayon sa grupo ng Paombong Padyakeros, galing ang pondo nila sa kanilang fun run.
Naisip namin ay mag-donate sa mga bata upang yung lahat na aming kinita doon ay mapasa kanila, magkaroon sila ng school supply at kung ano po yung abutin ng kinita na yon ay ibigay sa mga bata.
Umaaksyon, Rocel Lopez, News 5.
Be sure to come back. News5Everywhere. Copyright 2016.